Hi guys! Have a nice day and thank you for watching English Carabao. So today, ito po yung pinromise ko sa inyong lahat. I'm gonna share yung reasons why there are some O F Ws na nakiki-join sa tinatawag na meantime partners. Kaya alam ko po na marami po sa mga followers and viewers ko na Filipino na ang asawa po nila ay nasa ibang bansa at sila ay nasa Pilipinas, and they are so worried kung alam mo yun, baka mangaliwa o mababae o manlalaki ang asawa nila dito sa abroad. Okay, I have a chance guys na ma-interview ang isang Filipina at isang Filipino na nagawa nilang magkaroon ng kakaibang relasyon sa ibang tao, okay, sa, sa kapwa nila O F W din, na ang asawa nila ay nasa Pilipinas. I don't know guys if you're going to accept whatever reason they have or not. But then, as much as possible, I, I wanted to share yung, yung two sides of the story. Okay? Hindi ko po sinasabi na ang pangangaliwa is a good thing to do. Okay? Na there's a valid reason for one man or a woman na may asawa to do this. But then, this is based on ano na pag-usapan namin and ano yung sitwasyon nila and all. Okay? So it's up to you guys to think na sana po ay makatulong sa inyo to analyze kung ano nga ba ang maaring, alam nyo, yung maaring yung gawin para po maintindihan or para maiwasan na mangyari to sa partner nyo. Okay? So let's start with sa kwento ng isang Filipina. To give you guys a scenario, uh, from the Philippines pa lang, hindi siya actually married. Okay? Uh, live-in partner lang sila for how many years. Pero nagsasama sila sa isang bahay. Live-in nga, di ba? And then, nag-abroad to si girl. And kung pag-uusapan mo natin is yung sexual, uh, status nilang dalawa, she admit na she's not really that satisfied pagdating po sa sex. Okay? And I told her, sabi ko, kung sex lang yung problema nyo, why you didn't mention that to your partner? Kasi di ba yung mga ganong bagay na pag-uusapan naman yon. Kaso sabi niya, parang awkward daw na bilang isang babae na ikaw yung mag-request sa asawa mo o sa live-in partner mo ng ganon. Kaya hindi niya nagawang sabihin.
That's why when she has a chance na makapag-abroad, away from that person, bilang isang tao, meron siyang sariling kate. Okay? Na alam mo yun, na naniniwala siya na lahat ng tao ay may kanya-kanyang kalibukan. Guys, sorry po sa mga batang nanonood. I wish na walang batang manood nito, especially doon sa mga nakakaintindi ng Tagalog. Okay? Pero medyo matured po yung pag-uusapan natin today. Nung nandito na siya sa abroad, of course, nasanay na siya na meron siyang kasex every night. Sabi na natin hindi every night, every now and then, or most of the time. So, hinahanap po niya yon. Until there was a chance na meron siyang nakilalang isang Pilipino din na wala ring asawa. And she believes na kung ano yung pangangailangan niya, she believes na kailangan din to nung lalaki. Okay? Until one time, naging parang friend niya yung lalaking yon. Until one time nga, niyaya siya na pwede ka bang pumunta sa bahay, inuman tayo. Wala dito yung mga ka- ka- kasamahan ko sa bahay. So nangyari, parang she's like a willing victim na alam niyang pag pumunta siya doon, magiinuman silang dalawa lang. Alam niyang may mangyayari. And she even prepared na magandang underwear yung isusuot niya. And she's excited na maranasan ulit yung, yung alam mo yun, normal na ginagawa ng couple. Kaya nung pumunta siya doon, alam na niyang maaring mangyari. Actually, inaantay nga niya eh. Pero yun nga, nagkainuman na until dun na. May nangyari. Huh! Ang alak talaga ay nagpapalakas ng loob ng isang tao, kahit ng isang babae. After na nangyari na yon, wala silang usapan actually na relasyon. Okay? Wala silang promises na ginagawa. Parang ginagawa lang nila na ulit yung nangyaring yon na because they need each other. Parang nangyayari yung may sexual intercourse sila every time na kailangan nila, every time na may pagkakataon. Pero dumating yung time na dumating yung wife ng lalaki, iniwanan na lang siya basta. Without, walang ni ha ni ho na enough na tayo. So para sa kanya, isang bilang isang tao, bilang isang babae, nasaktan siya doon. Sabi ko nga sa kanya, every time ba na nagtatalik kayo nung, nung lalaking yun, never mong naisip o nag-guilty ka na, teka, nagkakasala ako doon sa live-in partner ko sa Pilipinas. But guys, she said, hindi. Siguro, iba yung case niya, it's because live-in partner, okay, hindi pa niya asawa. At wala silang anak. So parang for her to play, medyo hindi ganon kabigat, okay? Pero sabi ko, of course you promised to this person, di ba? And what if hindi mo ba naisip, paano kung ginagawa din niya yan sa Pilipinas? Ang sagot niya sa akin, okay lang.
Sabi ko, mahal mo ba talaga yung live-in partner mo or not? Sabi niya, kuya, kung mahal, mahal ko naman eh. Pero siyempre, wala siya rito. Alam mo yun, siyempre, gusto ko rin namang, ano, gusto ko rin magsaya. Sabi ko sa kanya, paano yun after nang iniwanan ka niya, hindi ka nahihiya na, o hindi ka nasasaktan na kasama niya ngayon yung asawa niya, kasama nung lalaki ngayon yung asawa niya, na itsapera ka na. Hindi ka nahihiya sa sarili mo na nakikita ko ulit ng lalaki, ay, yan yung babaeng ginamit ko before. Yan yung babaeng, alam mo yung pinarausan ko lang. Sabi niya sa akin, hindi, okay lang. Kasi ako din naman, nag-enjoy naman ako eh. At saka alam ko naman na darating din yung panahon na iiwanan niya lang din ako. So sabi ko, anong ginagawa mo sa sarili mo? So ganun, paano kung mabuko ka? Paano kung may makaalam ng relasyon niyo? Anong mukhang ihaharap mo? Sabi niya, kaya nga daw sila nag-iingat eh. Kaya nagkikita sila somewhere na wala nakakakilala sa kanila. Tapos, ang matindi pa po nito, ah, uh, after mawala ng lalaki, naghanap pa siya ulit. At, yun, tuloy-tuloy ang ginagawa niya. Pero ngayon guys, just to give you an update, nakabalik na siya sa Pilipinas, sila na ulit ng live-in partner niya. At sabi niya sa akin, kuya, noon pa naman yun eh. Ngayon, bago na ako. Sabi niya, kaya ito nga ay nakapag-decide na ako na pakakasalan ko na yung live-in partner ko. Well, ganun talaga. Okay guys, another story is sa lalaki naman po. This is different case kasi nga, may asawa siya sa Pilipinas. Okay? Meron siyang anak. Maraming anak. Hindi naman madaming madami. Pero nangyari kasi, parang before pa sila magpakasal ng asawa niya, kilala na talaga siyang babaero siya. Okay? At, hindi ko alam sa anong dahilan, eh tinanggap siya ng asawa niya na babaero. Kaya nung nag-abroad siya, dito sa Dubai, alam mo yun, yung tipong ina-expect na ng wife niya na mambababae yan doon. Especially, malayo na talaga sa kanya. Kaya tong lalaki, nung nakarating to sa Dubai, of course, lalaki siya, naghahanap siya ng makakatugon ng pangangailangan niya. At nakahanap din siya ng katapat niya. But unfortunately, yung babae is single talaga. Wala siyang asawa sa Pilipinas. Normally, liligawan niya, niligawan niya yung babae without saying talaga yung totoong status niya na he is married. So, naging sila until dumating yung time na nabuko siya ng babae na may asawa na siya sa Pilipinas. Lumayo yung babae for a while, pero dahil mahal niya talaga to, tong lalaking to, bumalik siya. At tinanggap kung anong sitwasyon, anong status meron siya.
Sabi ko, malalaki na yung mga anak mo, hindi mo naisip na, di ba may, may anak ka ring babae, paano kung mangyari sa kanila yun? Na single to eh. Di ba paano kung dumating yung panahon na uuwi ka na sa Pilipinas, ano mangyayari sa kanya? Hindi ka naaawa. Kasi sabi ko, kung, kung mahal mo tong taong to, bakit mo siya bibigyan ng buhay na alanganin? Di ba? Kasi hindi ka naman sana kung hiwalay ka sa asawa mo, nagsasama kayong dalawa, it's fine. Pero mahal mo, sabi mo, mahal mo ang asawa mo. So, darating ang panahon na babalik ka na sa Pilipinas. Hindi mo naisip na itong babaeng mahal na mahal mo dito sa abroad, ano mangyayari sa kanya? Paano kung mabuntis mo siya? Di ba? Parang, ano na siya? Paano na lang? At hindi mo rin ba naisip na paano kung yung pangangailangan mo bilang isang lalaki, eh alam naman natin pangangailangan din yun ng isang babae. Paano kung ginagawa yun ng asawa mo sa Pilipinas? Ang sagot po niya sa akin is, baka mapatay ko siya. Sabi ko, what? Ikaw, ginagawa mo to sa asawa mo, and yet, pag ginawa ng asawa mo, ganon yung galit at kaya mong gawin para sa kanya. Hindi ba parang napaka-unfair para sa kanya yun? Na, syempre, ikaw, ginagawa mo tong pambababae kasi pangangailangan mo. Libog mo to eh. Pero bakit pag siya ang gagawa nun, para sa'yo, is a sin na hindi ka tanggap-tanggap? Junie, sabi niya sa akin, babae siya eh. Hindi naman siya lalaki para gawin to. Sabi ko, parang hindi, hindi ba unfair na dahil babae siya, dahil ikaw lalaki ka, dahil lalaki ka, pwede na. Pwede mo nang saktan ang asawa mo lagi. Pwedeng lagi may kahata, kahati yung asawa mo. Mahal ko yung asawa ko, sabi niya. At sa kanya at sa kanya pa rin ako uuwi. Yun yung mga rason niya. At kapag dumating daw yung panahon na babalik na siya ng Pilipinas, sa asawa pa rin niya siya uuwi sa pamilya niya. Sabi ko, paano na yung chicks mo? Siyempre, naawa din naman ako sa kanya. Pero siyempre, pinagdarasal ko na lang na sana may mag-alaga sa kanya pag dumating yung panahon na yun. So sabi ko, hanggang kailan mo paglalaruan tong babaeng to? Di ba? Paano kung umabot ka sa sampung taon dito at tumanda na yan at umuwi ka sa Pilipinas? Losyang na siya. Sana, dumating pa rin yung panahon na may taong magmahal at tumanggap sa kanya.
Guys, napakaraming reasons kung bakit nangyayari yung mga ganito dito sa abroad. Guys, hindi ko sinasabi na lahat ng tao, lahat ng mga O F W na nasa abroad ay gumagawa ng kalokohan, gumagawa ng pagkakamali, ng kasalanan, ng pangangaliwa, ng katulad ng binabanggit ko today. Para po sa akin, bilang isang vlogger, ang dami ko po nakausap na, yun nga, nagko-complain sa akin, kuya, yung asawa ko yata dyan sa Dubai, mukhang ganitong ginagawa. May pakiramdam ako na baka palitan ako. Payo ko po sa inyo guys, bago nyo po iwanan o bago po kayo maghiwalay ng asawa nyo, you have to discuss all of the things. Okay? Including po yung pangangaliwang to. Including yung time na mangailangan yung asawa mo. Kasama po dapat yan sa usapan nyo. And you have to understand na yung common reason kasi na nakikita ko dito is because nangailangan siya. So dapat kasama po yun. You have to be open. And the best solution for that is, mas maganda kung magkasama kayong pupunta rito at magtrabaho. At darating yung panahon na kunin niyo yung buong pamilya mo para sama-sama kayo kahit nasa abroad. It's because para kung dumating man yung panahon na mangailangan yung asawa mo, nandiyan ka. Na kaya mo maibigay yung pangangailangan nyo ng asawa mo. Yung one of your responsibilities sa asawa mo. Kundi yung paligayahin siya. Alam ko guys, ang pagiging couple is napaka-komplikado. But if there is an open communication, masasagot po lahat ng problema. Mawawala lahat ng mga yun. Okay? So, I think that's all for today, guys. Thank you so much for watching English Carabao again, and have a nice day. Ciao!